So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga ka-Home of Love Advice. Ayan mga kamamay, ito po yung ating uh, new channel. So sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat. At uh, pangako mga kamamay, mag-share ako dito ng mga quality advices para sa inyong mga buhay pag-ibig. Ayan, so uh, dahil po tayo ay almost one thousand subscribers na, so maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta, sa inyong pagtitiwala. Okay? So at this moment of time mga kamamay, ang magiging topic natin ngayon is paraan upang magbago ang lalaki at muli silang maghabol sa inyo. Ayan, so kasi nakikita ko, palagi na lamang mga babae, kababaihan ang iniiwan. Okay, it's either nagbago yung lalaki, hindi na ganon yung uh, way ng kanyang pakikisama sa babae, tapos pag nagtagal, bigla na lang hihiwalay, bigla na lang lalayo, bigla na lang mangiiwan, tapos yung babae, nakatenga, naka, nakatulala, okay, nagtatanong kung bakit. So ngayon mga girls, para sa inyo na naman itong aking okay, advice and tips na ibibigay sa inyo. Ito yung mga paraan na po pwede mong gawin upang sa ganon is magbago ang lalaki. Yung dating ugali niya na hindi niya gusto, na hindi niyo gusto at yung mga dating ugali niya na bigla na lamang nilang ginagawa kahit hindi naman okay sa inyo is maaari nilang baguhin at syempre sila naman mismo ang maghahabol sa inyo. Okay? So bago natin simulan ang napakagandang topic niyan mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell if ever na nagugustuhan mo yung love advices na ginagawa ko dito. Okay? So huwag natin masyadong patagalin. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang magbago ang lalaki at muli siyang maghabol sa iyo? So number one, mag-self-improve ka sa sarili mo. Mga kamamay, ito lagi ko sinasabi sa inyo, napakahalaga po nito. Kaya po kasi nangyayari na iniiwanan kayo ng isang lalaki, nagbabago sa inyo yung lalaki kasi pinapabayaan nyo na po yung sarili ninyo. Yung ugali nyo, nagbabago na kayo. Kung dati, inaasikaso nyo sila, kung dati, pinaghahanda nyo sila, pinagluluto, ngayon nababawasan na. Okay? Bakit ano? Dahil ano? Dahil sa busy na kayo sa mga bata, hindi nyo na nagagawa yung tungkulin nyo bilang asawa. Okay? Lahat na po sa mga bata. Sabihin mo, bata na lang palagi yung uh, inaalagaan mo, yung mga anak nyo na lang palagi yung iniintindi mo. Make sure mga kamamay, uh, intindihin mo pa rin yung asawa mo. Self-improvement pa rin kasi yun eh. So kapag ka na namamanage mo lahat at wala kang idinadahilan sa isang lalaki para siya ay magbago, okay, so gawin mo. Okay, kasi kapag ka nagbabago tayo, yung ating uh, pag-improve sa ating sarili na sa halip, mas mahalin natin ang ating asawa, mas intindihin natin ang ating asawa, mas ibigay natin yung pangangailangan ng ating asawa, hindi po natin nagagawa.
Okay, dahil napapagod na tayo, yun yung palagi sinasabi natin. Make sure mga kamamay, yung self-improvement natin sa ating sarili. Okay? Oo nga, naging mabuti kang nanay, naging mabuti kang uh, may bahay sa iyong mga anak, pero sa iyo naman sariling asawa, nagkulang ka naman. So, wag mong ipakita sa kanya na nagbabago ka sa kanya. I-improve mo pa rin sa paraang maganda. Okay? Lahat kasi ng self-improvement na sinasabi ko dito, kailangan magawa ninyo sa itsura, di ba? Sa career, sa pakikisama, sa ugali, especially sa asawa ninyo, gawin nyo po yon. Self-improvement, okay? Maghanap kayo ng trabaho. Baka mamaya, yung lalaki pagod na pagod, kahit anong kayod niya sa maghapon, eh, yun lang palagi ang kinikita niya. Kinakapos pa rin yung kinikita niya. Halos yung pangmatrikula ng inyong mga bata, eh hindi halos sumapat. Tapos yung kinakain ninyo, halos mag-ulam na lang kayo ng tuyo o asin o tubig. Okay, so pero ikaw, nandiyan ka pa rin, naghihintay ka pa lamang, nanonood ka lang ng T V, nakahiga ka lang, natutulog ka lang. So humanap ka rin ng sideline, ng racket, di ba? Ng career, ng trabaho, kahit na paano naman mga kamamay, makakatulong yan sa inyong asawa, sa inyong pamilya, di ba? Para sa ganon, hindi po pagod na pagod ang isang lalaki. Kaya po kasi paminsan-minsan naghahanap din ng, uh, ng ibang uh, bagay, ng ibang aliwan ng ating uh, mga asawa, ang ating mga uh, partner is dahil din po sa atin kasi wala tayong ginagawa. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, i-improve po ninyo ang inyong sarili. Maghanap kayo ng trabaho, ayusin nyo rin yung inyong itsura mga kamamay, yung itsura ninyo, yung inyong looks. Baka mamaya napapabayaan nyo na po, hindi na po kayo nag-aayos. Okay, hindi nyo na po ina- naalagaan ang inyong self-hygiene. Mahalaga rin po mga kamamay ang self-hygiene, yung amoy, yung aroma, yung scent. Baka sa gabi, pagtutulog kayo, magkatabi kayo, tapos yung amoy ninyo, amoy maghapon pa rin. Diba? I-improve nyo po lahat. Yun po yung tinatawag kong self-improvement. Hindi lang po sa itsura. Kailangan meron din po sa ugali, sa status, sa karir, sa kahit anumang bagay, kailangan iangat nyo po yan mga kamamay. Kailangan po maging responsable kayong may bahay, maging responsable kayong asawa. So yan yung number one tips ko sa inyo mga kamamay para muling uh, magbago at muling maghabol sa iyo ang isang lalaki. Make sure gawin mo yung self-improvement sa sarili mo. Okay? So number two, huwag mo siyang kontakin at palaging kulitin. Mga kamamay, ang isang lalaki ayaw po niyan ng palagi silang kinokontak, palagi silang kinukulit, palagi silang tinatawagan, palagi silang ichinachat, palagi silang inahanap, palagi silang minimessage. Huwag pong ganun mga kamamay. So hindi po maghahabol ang isang lalaki kung pinapakita nyo sa inyong sarili na kayo naman talaga yung naghahabol kesa sa kanya.
Okay? Kasi palagi niyo silang kinukulit eh. Wala nang oras na natahimik ang lalaki. Wala nang oras na ginawa ang lalaki na palagi kayong nangungulit. Kapag ka ganyan mga kamamay, lumalayo po ang isang lalaki sa isang babae kapag ka masyado nang maingay ang kanyang mundo. Masyado nang naririndi ang isang lalaki sa mga, okay, pagiging needy mo. Halos lahat na lamang ng oras gusto mo kasama ka. Lahat na lang ng gagawin niya dapat nandun ka. Huwag ganun mga kamamay. Huwag niyong ipakita na palagi kayo nanghihingi ng oras sa kanya. Okay? So paano siya maghahabol sa inyo kung lagi kayong kayo na lang ang naghahabol sa kanya? Ipakita niyo mga kamamay na hindi kayo nangungulit. Kapag po kasi hindi kayo nangulit, magtataka yung mga yan. Okay, maku-curious yung mga yan. Bakit kaya yung babae na yan bigla na lang nagbago? Bakit yung babae na yun bigla na lang nawala sa contacts ko? Bakit yung babae na yun hindi na nagparamdam? So maninibago ang isang lalaki kapag ka ganon. At kapag ka nanibago ang isang lalaki, yung damdamin niya para sa'yo mangingibabaw. Okay? Ngayon hahanapin na niya yung attention mo. Diyan na magsisimula na mamiss ka na nung lalaki. Kasi nangulit ka nang nangulit eh. Kasi uh, naghabol ka na naghabol, bigla mo ngayong aalisin yon. Magtataka, maghahanap ngayon ng attention yung lalaki. So yun yung pagkakataon mo para ikaw naman yung hanapin niya, siya naman yung magbago, magtatanong na yan, bakit anong nagawa niyong mali, bakit hindi ka na nangungulit, bakit wala ka na ngayon sa kanyang uh, contacts, di ba? So yun yung una mong gawin o pangalawa mong gawin mga kamamay, huwag niyong kalilimutan, huwag niyo muna silang kulitin at huwag niyo muna silang kontakin. Alright? So number three, para magbago ang isang lalaki at muling maghabol sa inyo. Iangat mo pa ang status at pangarap mo. Yung status mo, for example, ngayon, yan lang ang trabaho mo, kumikita ka ng minimum. Make sure, day by day, pilitin mo, sumikapin mo. Pag sumikapan mong magsakripisyo, okay, kumayod ng kumayod, okay, mag-work hard para sa ganon, umangat yung status mo. Para sa ganon, magkaroon ka ng promotion sa trabaho mo, maging manager ka, o kung ano pa mang mas mataas ang sahod. O kung hindi mo naman maitaas yung position mo dyan, humanap ka ng mas maraming racket mga kamamay. So itaas mo yung status mo, kung paano ka makaka-earn, paano ka sasahod ng malaki sa paraang malinis. Okay? At the same thing, yung goal mo, yung pangarap mo, iangat mo pa rin. Walang masamang mangarap as long as sinisikap mong abutin yung mga pangarap mo. Mga kamamay, sigurado ako pag nalaman ng isang lalaki na ang ganda ng status mo, umaangat yung buhay mo, umaangat yung pagkita mo, umaangat yung trabaho mo, eh talagang magbabago yan. Talagang uh, maghahabol muli yan sa'yo. Kasi ikaw lang yung babae na ganyan. Ikaw lang yung babae na nagsusumikap na iangat ang sarili. Kasi yung ibang mga yung ibang mga babae diyan, ano, yung mga babae diyan na hindi to alam, Okay, nag-i-stay na lang sila kung anong trabaho nila ngayon. Sabihin nila, okay naman na dito, sumasapat naman sa, sa araw-araw, okay, hindi naman nagkakautang, o minsan naman kapag ka nagkakautang, nakakabayad din naman. Huwag kayong gumaya doon sa mga babaeng ganun mga kamamay. Kailangan nyo pa rin i-improve ang inyong sarili. Kung kaya nyo iangat ang inyong karir, iangat nyo po ang status ninyo. Kung kaya nyo pagandahin, ayusin nyo ang trabaho mo, ayusin nyo po mga kamamay. So para sa ganon, lalaki na mismo ang maghabol sa iyo at lalaki na mismo ang magbago para sa iyo. Kasi tataas yung value mo eh. Tataas yung halaga mo sa isang lalaki. Okay, yung lalaki na lumayo, yung lalaki na nang iwan, yung lalaki na nanakit sa'yo, muli yung tatawag, muli yung lalapit, muli yung magbabago at muli yung maghahabol sa iyo. Once na inayos mo ang status mo, once na inayos mo ang career mo, once na inayos mo ang buhay mo. Okay? So next, huwag mong ispoilin ang lalaki. Mga kamamay, palagi kong sinasabi sa inyo, kung sila ay lumalaki ang ulo, kung sila ay masyado nang nai-spoil sa pambibaby ninyo, okay, iwasan nyo yan. Huwag nyo gagawin yan. Lalong, lalong lumalayo ang loob niyan sa inyo. Bakit? Kasi kapag ka sila ang may kasalanan at sila pa rin yung lumalayo, kayo pa rin yung humahabol. Kayo pa rin yung nagsasorry, kayo pa rin yung nagmamakaawa, which is mali. Yun yung nagpapalaki ng ulo nila. Yun ang nagpapa, uh, nagpapabusog ng kanilang ego, mga kamamay. Masyado nyong ini-spoiled. Masyado nyong minamahal, masyado nyong binibaby. Hindi ganon. Ang pag-ibig hindi ganon. Kapag ka damor na ibinigay mo ang lahat, wala siyang ginawang effort para sa pag-ibig o para sa relasyon ninyo, lalo siyang lumalayo. Sigurado malaki yung tsansa na mawala siya sa buhay mo. Kaya kung, uh, kung ako sa iyo, para magbago ang isang lalaki, huwag mong gawin yung mga ginagawa mo noon. Magbago ka. Okay? Huwag mong i-spoon feeding palagi ang mga lalaking ganyan. Ultimo pera, ayaw mo nung pagtrabahuin yung lalaki, tapos ikaw pa yung nagbibigay ng pera sa kanya? Ano ba naman yan? Pag-ibig pa ba yan? O baka ginagawa ka na lang niyang sugar mommy? Mga kamamay, huwag niyong pong ispoilin ang isang lalaki para sa ganon magbanat siya ng buto, para sa ganon, magkaroon siya ng effort para sa relasyon ninyo. Lalaki siya, ikaw yung babae. Kailangan siya yung mismong nag-e-effort pagdating sa salapi, pagdating sa, sa usapin ng pera. Okay, pagdating sa inyong relasyon, huwag niyo pong ispoilin sa lahat ng bagay. Hindi lang po sa pera, sa lahat ng bagay. Hayaan mong siya ang mag-provide ng lahat. Okay? Hindi ko man sinasabi ng lahat. Siya mismo ang mag-provide ng karamihan sa pangangailangan ng inyong relasyon. Diba? So kapag ka kasi in-spoil nyo ang isang lalaki, nako, pag nasanay ang mga yan, pahihirapan kayo ng mga yan. Baka mamaya, Okay, pati yung kanilang role sa inyong relasyon, ipasalo na rin sa inyo. Kaya kung ako sa inyong mga kamamay, para maghabol ang isang lalaki at muling magbago, huwag niyo po silang ispoil din. Imulat niyo ang kanilang mga mata at turuan niyo sila, sila ang mag-provide ng karamihang bagay, karamihang pangangailangan ng inyong relasyon. Alright? So next, iangat ang itsura mo, mga kamamay. Lagi ko sinasabi rin to sa inyo, ano, kaya po ang isang lalaki ay nagbabago, ang isang lalaki ay lumalayo, bigla na lang mawawala, bigla na lang mangiiwan sa ere, eh kasi nakakita siya ng bago. Bagong maganda, bagong sariwa, bagong sexy, bagong babae. So kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, araw-araw, iangat nyo palagi ang inyong itsura, ang inyong kagandahan. May magsasabi na naman dito, paano yan kamamay? Matanda na ako, kulubot na yung balat ko, tatlo na ang anak ko, lima na ang anak ko, paano ko pa magagawa yan? Mga kamamay, marami diyang merong limang anak pero ang ganda-ganda pa rin. Meron diyang anim na ang anak pero sariwang-sariwa pa rin. Mga kamamay, araw-araw niyo pong i-improve ang sarili ninyo. Maligo kayo, yung inyong hygiene, ayusin ninyo, magsuklay kayo, di ba? Huwag kayo masyadong uh, huwag kayo masyadong magpainit. Kung, kung nagtatrabaho man kayo sa labas ng bahay, kung masyadong naiinitan, at the end of the day, maligo kayo, linisin niyo ang katawan niyo. Okay, yung hygiene, dyan niyo po daanin ang lahat. Sigurado ako mga kamamay, babalik at magbabago ang isang lalaki at muli kanyang hahanapin at muli siyang maghahabol sa iyo kapag kaganyan. Huwag kayong puro reklamo. Huwag kayong puro uh, paninilip ng, uh, ng mga kulang sa inyo. Hindi po ganun mga kamamay. So, andyan na nga kayo eh. Andyan na nga kayo sa puntong yan eh. Lumalayo na nga yung lalaki. Ano pa bang dapat nyong gawin? Kailangan nyo bang magdrama pa rin dyan? Kailangan nyo pa bang mag, mag, uh, magdahilan sa akin? So, hindi. Gawin nyo na po yung mga sinasabi ko at sigurado ako ito yung dahilan kung bakit bigla silang nawawala, bigla silang nagbabago, bigla silang nananamlay, bigla silang nawawala ng gana sa inyong relasyon. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga tips and mga bagay na kailangan nyong gawin upang magbago ang isang lalaki at muli siyang maghabol sa'yo. Mga kamamay, bago pa lang tong channel natin, hopefully marami po ang makapag-subscribe dito at uh, malaman ko sana kung anong pangalan mo at kung saan ko nakatira. So ilagay mo lang yan sa comment section para sa ganon, next video ma-shoutout kita. So bago ko tapusin ang video ito, gusto ko lang i-shoutout ang ating mga top okay, subscribers na palaging nanonood at palaging sumusuporta sa ating channel na ito. So mega shoutout muna kay Rexel, kay uh, Richelle, Richelle Combate, ayan kung tama, mega shoutout sa iyo. Kay Yvonne V, mega shoutout din. Kay Gina Pebria, and kay Evelyn Gonzalez. Magandang araw po mga ma'am, mga sir. So thank you po for uh, choosing um, uh, Home of Love Advice sa uh, pagpili ng uh, makukuhanan nyo ng uh, love advice. Maraming maraming salamat mga kamamay. See you for our next vlog. Don't forget to click the subscribe button and notification bell. Hanggang sa muli, sana makatulong. Paalam.